Good morning. Good morning mga karabas. Sa episode na to, episode ng ano naman to, kitang mga karabas. So ngayon, gayat na ako ng ano, pumain mga karabas.
Ilang iwa?
Apat to pag ano. Gunting, ganyan talaga.
Eh, ganyan pala ang iwan yan. Palitan.
Slide. Ayan. Galaw-galaw pa.
Noy! Wala tayo, Noy! Noy! Si Bagos, oh.
Ha?
Magaiba lang kumain.
Ha?
Layo na pa.
Ha?
Layo na.
Saan? Saan ba ba mag ano?
Gulong ba lang kung alanganin.
Kaya magtakbo na eh. Takbo na tayo habang ano.
Ay, ligaw na.
Gagawin ko na to. Kap. Takbo na tayo. Habang kain sila. Ako matulog.
Ay, kaya ko pa rin doon, doon.
Saan?
Yung sa unahan, kaya ko pa.
Sige, ako na.
Kain, kitang.
Dulas.
Okay, thank you, thank you, thank you, thank you. Mamaya naman, bukas naman pala. Ang yung ano.
Okay. Pag mga karabas, pag ibinta yung Raptor, isama ko yung bangko doon pagbinta.
<laughs>
Ilang iwa mga brother?
Depende sa laki.
Hindi.
May tatlo, apat.
Ha?
Kasi siya na, Brad.
Ako mga iwa.
Ito na lang. Ito lang magpain. Yun, mga karabas. Pain na.
Na?
Ano? Ito man. Bye.
Patay. Thanks. Startin natin yung makina ni Blandina. Gisingin ko sana kayo mga alas 2 eh.
Aroy!
Kaya lang, hindi ko sana gisingin si Pings J eh. Ako ay ginabangungot.
Nakaidip ako ng ano, nakaidip ako pagkakamera dyan. Nakaidip ako.
Nasigaw na.
<laughs>
Nagkakamera-kamera ako, nakaidip ako. Ay, hindi na antok na ako sa pagkamera.
Ang huli ko, kunti pa lang kanina, natulog siya. Hindi ko na ginising.
Ano, hindi pa ano? Di mo salim mo?
Madali pain yung ano eh, hipon, mga karabas. Buti lang maaga-aga ako ginising ni Bipitek. Thank you, Bipitek. Pagising.
Ay, paano yan? Ako naman matulog.
Okay, no problem. Ganun lang talaga.
Kaya bahala dyan. Labas. Ako maka iwa, si Kos makapain.
Ha?
Ilaw.
Oh?
Paano biyak?
Tingnan mo, biyakin. Makatulong biyakin.
Ay, ganyan.
Eh, tingnan nga, biyakin.
Ganyan?
Nan?
Ganyan ang pain?
Yan.
Yan. Ano yan, pang paksiw?
Ano okay daw?
Eh. Ilaw.
Ilaw sa kitan, sa ilaw ni ano.
Tuloy ng pain. Habang nagapanakbo.
Yo, madulas mga harabas. Sariwang sariwa eh.
Para kayo naman ba na?
Tabugang ata mga karabas.
Ano?
Tabugang ata.
Parang dinuguan na ito mga karabas. Parang dinuguan ang kinapain ko.
So mga karabas, pupunta muna kami sa Baura, sa Lunidas. At hahanap si Kapitan ng posisyon ng area ng aming kitang. Habang kapain si Coach, manakbo muna. Para may na yung gastos sa gasolina, minor-minor lang.
Magandang umaga mga karabas. Tapos ng kabila. Konti na lang. Tapos to kabila naman.
Ah.
Tayo mga karabas.
Kape natin si Coach para ni Manto habang kapain. <laughs> Tinapay.
Okay, hindi na makatinapay oh. Hindi na makadampot, tinapay. Pandilim na. Pandilim ng kamay.
Yun o mga karabas. Malapit na matapos ni Coach yung isang pisngi na pinapainan niya. Ilang kawil na lang. Lilipat na siya sa kabilang pisngi.
Ilang kawil na lang mga karabas. Matapos na. Ang kabila. May kabila pa. Ay, sana naman, swerte na kami. Lahat na ito mga karabas eh. Mapusit, pangitang na. Bahala na, kung sana may swerte. Na.
Binaligtad na mga karabas.
<laughs> Binaligtad na.
Binaligtad na. Yun, tumagas na.
Ah,
Tumagas na. Kanina kasi mga karabas, kami ni Coach dalawa, nagpahinga. Sila Kapitan, bago si Pink J at saka si Boy Pitek. Sila muna naghuli ng pusit, pero tinulungan namin kahit paano. Kaya pahinga muna sila, kami na naman. Eh, hindi ko alam mga karabas eh, nauna kasi ako tulog kay Kapitan eh. Kala ko sabay na sa akin eh. Sumabay rin pala sa atin?
Na.
Sumabay din sa atin dalawa?
Mabay din. Oh, kalahati. Kalagitnaan na, mga karabas. Kalahati pisngi na lang. Medyo madulas eh. Puro lang ata.
Ah, ilang bigyan na lang kap. Masakit yung mata ni Kapitan. Kung ilawan. Kaya gunshot siya.
Hindi kaya.
<laughs> Na, hindi kaya mata ni Kapitan.
Hindi kaya.
<laughs>
Ilaw eh. Ah, silawan Kapitan. Lapit na. Lapit na matapos yung Pinapainan ko. Ang kawil na lang oh. Oh, tama. Parang nagparating na rin kami ng Bahura. Makapahinga pa rin ng konting oras. Pasko.
Iban na kami ng ulan. Pasko.
Pasko. Ilang
Yun, dalawa na lang natira mga karabas.
na. Pinakadulo niya. Wow. Mamsa sana. Oh. Laglag. Last ball. Dito na magtatapos mga karabas ang aking pagpain ng kitang. Dahil na lang natin makarating ng Bahura. Kap, sana dalhin mo kami sa Bahurang may isda pa rin. Kahit pa paano. Para matuwa-tuwa din si boss. Na, tapos na mga karabas.
Oh, good morning mga karabas.
Ano yung bang ba?
Ay, may area ng kitang.
Ay, nylon? Kala ko, kumain.
Abot mo saglit. Yung ano. Buya, buya. Yun yung isa. Huwag yan.
So, para rin ng buwagay karabat, para di mabulok yung nylon.
Abot ng ulan. Abot na ng ulan kami.
Tama na yan? Tama na yan?
Tama na, tama na.
Ayos, nabuo.
Oh, pasabi na lang, kaya lang kasama na. Oh, yan ang silaw. Ano?
Oh?
Ano ka?
Ano daw, area?
Ayan.
Abot na ng ulan mga karabas.
Arya, mga karabas. Abot ng ulan talaga.
Karabas, buya.
Buti na lang talaga, may binigay ng kaputi si Ma'am Nika sa atin.
Yo, Ma'am Nika.
Ma'am, maraming salamat sa kaputi na binigay mo.
Kaputi.
Ayos, walang lamig.
Malaking tulong talaga.
Nakatulog na. Safety pa. Sa kaputi. Kala ko ito may buhangin.
Ay, sabal. Arya mo nga, Arya.
Artaria.
Kap!
Ala, kap. Baka siya maano, baka siya mabascript.
Nainip yata si Kap ah.
Ha?
Nainip yata si Kap.
Hoy! Yung handa mo rin bascript.
Saan?
Baka makawel.
Ah, ano?
Handa yung bascript, bascript. Baka makawil.
O, sige, angat konti. Konti lang. Kap. Angat konti.
Kap, angat daw konti.
Konti lang ah. Hop.
Yan, ito na yan.
Mga kuman. Ang atin ng pabigat, mga karabas. Lutang.
Pangalawang bato.
Ano na, lalay?
Lamig.
Arya?
Wag, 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 wag. Dali, dali. May ayot mo, may ano, area.
Ha?
Mamaya ako may area, di area. Ganito lang ako.
Ay, para mo dala tayo. Ito.
Kaya nga.
Oh, yeah! Ay, Ford!
Tayo magkarinigan. Sa lakas ng ulan.
Ay! Yung, no? Marami sabaw, ang puset! Marami sabaw! Ang adobo mo!
Lupit ha? Lupit?
Ha?
Lupit?
Oo, dahil sabaw ang adobo!
Oh!
Oh!
Lang, lang. Okay, okay.